Eto mga tropa, nakasakay pala ako dito sa jeepney ni pare ko. <laughs> Wait teka, eh saan nyo ba ako dadalhin? <laughs> Eto, para na po, dito lang ako sa may Mang Inasal. Oy nako, lumagpas ka tropa. <laughs> Nako, ibalik mo yung bayad ko dito, di mo ako binaba sa tamang daanan. Nako po. <laughs> Ayan, bababa na nga ako dito guys. <laughs> Sige, babay na boy. Eh nagugutom ako eh, kakain nga ako dun. <laughs> Ako naman, maglalakad pa tayo ng malayo guys. <laughs> Eto mga tropa, nilakad ko na lang pala dito yung Mang Inasal boy. Ayun oh. Eh nagugutom ako eh, kakain kasi muna ako rito guys. <laughs> Grabe yung jeepney na nasakyan natin dito mga ropa. <laughs> Eh ang bilis ba naman ng takbo? Lumagpas na tuloy tayo dito sa bababaan natin. <laughs> Ito na mga ropa, tawid na muna tayo dito, dali. <laughs> Habang wala pa mga masyadong sasakyan dito, tawid na tayo mga bossing. <laughs> Eto, kakain pala ako dito mga ropa. <laughs> So Mang Inasal boy, nakakagutom naman. Eh bago pala tayo kumain dyan guys, eh kung hindi ka pa nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, eh mag-subscribe ka muna. <laughs> At saka huwag mong kakalimutan i-like tong video ah. <laughs> Eh tara tara, pasok na tayo dito mga repa, dali. Uy, eto, ang daming pagpipili ang pagkain dito mga repa. Kaso nga lang, asan ba yung tindera dito? Naku po. <laughs> Eh parang sarado pa ata to guys. Naku naman, namali tayo ng napasukan ditong kainan boy. <laughs> Walang tao. Ayan oh, tayo lang yan nandito mga repa. <laughs> Eh dapat pala doon na lang tayo bumaba sa may SM eh. Eh tara tara, labas nga tayo rito. Ito mga ropa, tawid lang tayo dun sa kabila. Magantay tayo ng masasakyan natin dito. <laughs> Eh magpatid tayo dun sa SM mga ropa para makahanap tayo ng pwede nating makainan. <laughs> Eto mga bossing, dito tayo mag-aantay. Eh sana meron dumaan ditong jeepney or di kaya mga tricycle boy. <laughs> Para mabilis tayo makapunta dun sa may SM. Eh nakakapagod kasi yan kapag nilakad na naman natin.
One eternity later.
Eto mga tropa, meron na rin dumating na <laughs> jeepney dito boy. Eh grabe, ang tagal natin nag-antay dito mga ropa. Tignan nyo, <laughs> naggabi na dito. Ay, sakay na tayo dito kay tropa. <laughs> Eto, patid lang po ako sa may SM bossing. Eto mga ropa, eto yung nasakyan natin jeepney dito guys. Ang ganda naman eto. <laughs> Tara tara, magpatid tayo sa kanya dun sa SM mga ropa. <laughs> Ang konti pala ng mga jeepney dumaraan dito guys. <laughs> Tingnan nyo, inabutan na tayo ng gabi rito. Naku naman. Eh parang karag-karag na tong jeepney ni tropa. <laughs> Tingnan nyo, kumigewang-gewang na. Naku po, baka sira na yung ano mo dito repa. <laughs> Yung gulong mo, baka flat ka na boy. <laughs> Eto mga ropa, papunta na pala tayo sa SM dito mga boss. <laughs> Kaso nga lang, sarado na. Naku po.
Hindi na tayo umabot guys. Nagsarado na yung SM. Nako naman. Eto guys, oh, tignan nyo. Eh, nagsarado na nung oras na kasi. Nako, nako, saan na tayo pupunta nito mga tropa? <laughs> Wala na tayo mapuntahan dito. Balik na lang tayo doon. Eto mga tropa, nag-aantay na naman pala ako dito na masasakyan natin. <laughs> Eh, hindi na tayo umabot dito sa mall guys. Nagsarado na sila. <laughs> Eh, nagsiuwian na rin yung mga empleyado niyan boy. Pero andito tayo ngayon, wala tayong masakyan dito mga ropa. Naku naman, sobrang hirap naman mag-commute dito guys. Kawawa ang mga pasahero. Eh wala silang masasakyan dito, walang bumabiyahe. Nako. <laughs> Kaya nung oras na naman kaya tayo makakasakay dito mga repa. Eto, meron pang police station dito guys. Dito lang tayo malapit sa police station <laughs> para makaiwas tayo sa mga magnanakaw boy. Wala pa rin dumadaan dito mga sasakyan. Naku po, <laughs> baka dito na tayo aabutan ng umaga mga bossing. Eto mga tropa, naku po, wala pa rin mga dumadaan dito mga sasakyan po. Ano na tayo neto? Baka abutan na tayo talaga dito ng liwanag. Eto mga tropa, meron na ako nakikitang jeepney ata to guys. Eh no. Andun, papunta na dito guys. Tara tara, makisakay tayo mga bossing. Hop hop, andito na siya mga ropa, papunta na siya rito. Eto na siya mga bossing. Oh, ay ano. Uy, eto sa wakas nakita na rin tayo na masasakyan natin dito mga repa. Eto, eto guys, parahin nga natin. Hop, tropa, pasakay nga ako tropa. <laughs> Eto guys, buti na lang nakita tayo ng bumabiyaheng jeepney rito. Tara tara, sakay na nga tayo dyan mga bossing. <laughs> Eto guys, magpatid tayo dun sa may ano, pinanggalingan natin. Eto na guys, nakaalis na tayo sa wakas. Buti na lang meron tayo nasakyan rito. Op manong, para po. Dito na lang ako. <laughs> Eto guys, baba na tayo boy. <laughs> Yun, buti na lang natid tayo dito ni Manong. Ay Manong, maraming salamat sa paghatid sa akin dito ha. Ayan guys, umalis na si tropa. <laughs> So tara tara, pasok na tayo dito sa bahay natin mga bossing. Eto, nandito pala ako nakatira dito mga repa. Yan, dito pala ako sa may subdivision namin mga ropa. <laughs> So tara tara, uwi muna tayo sa bahay natin. Eto mga tropa, pauwi na pala ako dito sa bahay ko. Ayan o, nakikita nyo, laki ng bahay ko dito mga bossing. <laughs> Eh, mayaman kasi ako rito. <laughs> Pero nagko-commute lang ako boy, wala kasi akong sasakyan eh. Eto, napakalawak ng bahay ko rito mga bossing. Tapos ako lang mag-isa. Ayan, uwi muna tayo at matulog mga tropa. Dali, habang gabi pa. <laughs> Gising na lang ulit tayo dito pag nag-umaga. Eto mga tropa, dali, tulog muna ako dito mga bossing. Eh, gising tayo rito pag umaga na boy.
Uy, eto guys, umaga na ata. Tingin nga tayo boy. Ayan, <laughs> maliwanag na dito sa labas mga ropa. <laughs> Eh tara tara, bangon na nga tayo dito boy. <laughs> Pero wait teka, meron lang ako i-check dito sa computer ko guys. <laughs> Eto, saglit lang to mga ropa. <laughs> Okay na mga bossing. Eh tara tara, maligo na nga tayo dito boy. <laughs> Ligo muna tayo bago tayo lumabas dito at gumala. Eto na mga bossing, ligo muna ako dito guys. <laughs> Kapya, ligo ako dito sa shower ko at saka bathtub boy. Kaso nga lang wala kaming tubig. Nako naman. Eh maya maya na nga lang ako maliligo mga ropa. Walang tubig eh. Eto guys, oh, dito pala ako mga ropa. Ang sarap pala magkape dito sa bahay ko mga bossing. Ayan oh, napakalaki niyan boy. <laughs> Tara tara, labas tayo. Punta tayo dun sa may palengke boy, sa may bayan. Eh tingin-tingin tayo dun kung anong pwedeng gawin natin dito. <laughs> Tara tara, baba muna tayo dito. Nakakaboring dito sa bahay ko eh. <laughs> Ako lang mag-isa. <laughs> So eto mga bossing, labas lang tayo dito sa may subdivision. <laughs> Eto mga tropa, palabas pala ako dito ng subdivision namin. <laughs> Eh ano kaya magandang gawin ngayong araw? <laughs> Eto boy, oh, meron pa ditong tinatayong bahay dito sa subdivision guys. <laughs> Eh grabe, sino naman kaya yung lilipat dito mga tropa? <laughs> Meron na naman mga tinatayong bahay dito. Ayan oh, tingnan nyo. Naglalagay na sila ng mga ano, ng mga frame ng bahay boy. <laughs> Eh grabe, sobrang yaman ng mga tumitira dito sa subdivision namin mga ropa. <laughs> Tara tara, alis na nga tayo ngayon. Eh, wala nga pala yung mga nag-ayos ng bahay dito guys. <laughs> Eh Sunday kasi ngayon, day off ng mga tao. Eh ano kayo magandang gawin dito mga bossing? Pero wait teka. Eh eto guys, eh nagkaroon na ako ng idea dito mga ropa. <laughs> Eh gamitin kaya natin yung tricycle na yun guys. So ayun oh, meron akong nakikitang tricycle dun. Eh kaso nga lang dito yan sa may guardhouse namin. <laughs> Eh ginagamit pala yan ng gwardiya dito kapag nag-iikot-ikot dun sa subdivision namin guys. <laughs> Eh wala naman dito yung gwardiya guys eh. Eto boy oh. Andito pala yung office ng security guard dito sa subdivision. <laughs> Eh wala sila ngayon dito, naka day off sila, Sunday kasi ngayon. Andito yung tricycle niya guys, iniwan niya. Naku. Teka, pwede ba natin gamitin to guys? Hindi naman siguro malalaman boy. Tsaka wala dito yung security guard, di tayo papagalitan nun. <laughs> Eh gamitin kaya natin to guys, pangkuha ng mga pasahero. <laughs> Eh maipasada kaya muna natin to mga bossing. Ano sa tingin nyo? Magandang idea yun siguro mga ropa. <laughs> Eh para hindi na mahirapan yung ibang mga tao dito guys, kasi wala silang masakyan dito. Konti lang yung bumabiyahe. <laughs> Eto guys, so tingnan nyo, pasok nga tayo dito sa office ng ano, Nung security guard dito guys, yan oh, walang tao boy. Kaso nga lang, nakabukas ba yung mga CCTV nila mga bossing? <laughs> Baka mamaya nakikita tayo sa CCTV dito guys. Nako po. <laughs> Eto, check nga natin yung paligid dito guys. Baka may mga nakakabit na CCTV rito. Yari tayo kapag nakita tayo dito guys. Eh, wala naman eh. Eh tara tara. <laughs> Sakyan na nga natin to mga bossing. Gamitin na natin tong tricycle ni tropang security guard boy. Start na natin mga ropa. Ayan. Op ya, op. Uy, ganito lang pala mag-drive ng tricycle dito guys. <laughs> Ang dali lang pala, kaso nga lang ang hirap kontrolin. Grabe, wait teka, saan tayo pupunta rito mga bossing? Ito nga pala yung guardhouse dito guys, oh. Wala siya dito boy. Eh nandito kasi minsan nagbabantay yun. Eh baka day off niya, siguro gumala-gala yun boy. Eto na, sakay na tayo dito. Sakto, walang magbabantay sa atin dito boy. <laughs> Oh, piramin ko muna tong tricycle mo dito manong ha. <laughs> Ito mga tropa, oh, meron ako nakitang Jollibee dito guys. Wow. <laughs> Pasukin nga natin ito mga tropa. <laughs> Yang sarap pala ng merong sasakyan dito eh. Nakakapag-ikot-ikot ka at nakakapaggala-gala. <laughs> Ito, pasok tayo dito sa may Jollibee boy. Opya, naku po, wala ring tao. <laughs> Pero sobrang lamig dito guys. Grabe, sobrang lamig naman dito sa Jollibee na to guys. Tingnan nyo, ang dami mga pagkain dito. <laughs> Tapos yung aircon nila dito mga ropa, ang lalaki. Ayan o, tingnan nyo. Bilangin natin yung aircon nila. 1, 2, 3, 4. Eh kaya naman pala sobrang lamig dito eh. 4 yung aircon boy. <laughs> Nako po. Baka mamaya malaki na yung kainin niya sa kuryente boy. Eto, second floor guys. Oh. 4 din yung aircon. Nako, sobrang lamig. <laughs> Ayoko na rito guys. Baka maging yelo ako dito. <laughs> Tara tara, baba tayo dito mga ropa. <laughs> Labas tayo dito. Mamaya maging ice candy tayo dyan mga bossing. Dali, sobrang lamig. Oh man. Pero tingnan nyo guys, oh, nakabukas lang yung pintuan dito. Lalabas yung lamig niyan. <laughs> Nako, malaki yung babayaran nyo sa kuryente. Oh no. Ito mga tropa, meron pala ako dito nakita mga tricycle driver boy. Ito boy, oh, tapos mga pasahero. Tara tara. Teka, parang hindi ata sasakay ito si tropa dito eh. Ito boy. Yan, park lang muna tayo dyan. Tingnan nyo yung tricycle dito ni tropa. Oh, grabe. Sobrang laki naman ng tricycle mo boy. May second floor. Wow. Eh, sino naman kaya pwede sumakay dyan guys? Ala, naku po. Nako, natumba yung tricycle ni Ropa. Oh no, buti na lang tumayo guys. Kung hindi, yari tayo sa kanya dito. Wait, teka. Kaya ang ginagawa niya dito guys, baka mamaya natutulog na to. Tara tara, try nga natin umakyat dito. Uy, may second floor yung ano niya guys. <laughs> Yung tricycle niya boy, ang lupit.
Pero wait, teka, tara tara, alis na tayo dito. Naku po, baka magalit yan boy. <laughs> Napakailaman natin yung tricycle niya. Eto, tropa, sakay ka sa akin, dali. Sasakay ba to si Idol? Naku, hindi ata sasakay yan. <laughs> Eto, pasakayin lang natin si tropa. Tropa, sasakay ka ba tropa? <laughs> Eto guys, sasakay ata siya. Parang hindi. <laughs> Tinitingnan niya lang dito yung tricycle natin boy. Eh, tara tara, maghanap tayo ng pasahero dito guys. <laughs> Sobrang ganda ng tricycle natin dito mga repa. <laughs> Ito, ikot lang natin dito. <laughs> Meron pala mga tricycle driver din dito mga ropa. <laughs> Yan oh, naglalaro kami dito mga bossing. Wait, teka, sanap lang tayo ng mga pasahero dito mga ropa. <laughs> Meron na ata dito ng pasahero guys. Tingin tayo, baka meron tayong makitang pasahero dito. <laughs> Eto, eto, eto. Eto guys, meron nga ako nakikita nakatayo dun oh. Eto mga ropa, naku po. <laughs> Tara tara, aagawan pa tayo dito ng pasahero dito guys. <laughs> Hey bossing, saan ang punta mo?
Eh, patid lang ako sa may Sogo Hotel.
What? Sa Sogo Hotel ka ba dito? O sige sige, sumakay ka na dito sa tricycle ko. Eto guys, pasakayin lang natin si tropa. Buti na lang sa atin siya sumakay dito guys. Ayan, dito na siya sa loob ng tricycle natin mga bossing. <laughs> Tara tara, hatid na nga natin to doon sa may Sogo Hotel daw siya boy eh. Eto, shortcut lang tayo dito mga repa. Ayun oh. Malapit lang pala yung Sogo Hotel dito mga ropa. Eto guys, oh, kawawa naman si tropa. Wala siyang pasahero. <laughs> Tayo meron. Eto, eto. Ikot lang tayo mga ropa. Dali, dali. <laughs> Hatid na natin siya dito boy. Opya. Eto, ano kaya ang gagawin niya dyan sa hotel guys? <laughs> Siguro matutulog lang siya dito boy. Matutulog ka lang ba dyan repa? <laughs> Hatid na natin siya dito guys. Op, dito na po bossing. Op, baba ka na po sir. Nandito na tayo sa hotel. Ito mga ropa, natid na rin natin siya sa wakas dito. So, tara tara, alis na nga tayo dito mga ropa. Naku po, eh, mukhang mag-uumaga na ata dito. Naku naku, kailangan na natin isoli itong tricycle na hiniram natin kay ano, kay Manong Guard. Yari tayo dun. Yan o, mag-uumaga na. Bilisan natin boy umuwi. Naku po, baka abutan niya tayong wala dun yung tricycle niya. Naku po, meron pang jeepney dito guys. <laughs> Bilisan natin sa pag-uwi dito. Dali dali, tingnan nyo, mag-uumaga na dito. Naku po, bilisan natin guys, papasok na yung gwardiya dun. <laughs> Magbabantay na yun dun sa subdivision natin boy. Bilisan natin mag-drive dito. Ayan na, umaga na boy oh. Nagliliwanag na dito mga repa. Eh, tara tara, balik na natin to. Baka mamaya makasalubong natin siya dito. <laughs> Tapos pagtingin niya wala yung tricycle niya boy, pang patrol. <laughs> Ako po, yari tayo dun. Isusubong tayo dun sa <laughs> presidente ng subdivision guys. <laughs> Baka paalisin tayo rito. Eto guys, wala pa naman siya ata dito boy. So tara tara, park nga natin dito yung tricycle niya mga repa. Ayan, lagay lang natin yan mga bossing. Bilis bilis. <laughs> Takbo. Eto mga repo, ayun oh, naumaga na dito guys.
Parating na yung gwardiya dito ng subdivision namin. Hahanapin niya yung tricycle niya dyan. Kapag nakita niyang wala yan, nako, lagot tayo. <laughs> So tara tara, uwi na nga tayo sa bahay natin mga ropa. Dali, dali. <laughs> Eh so yun, hanggang dito na lang siguro tong video natin guys. <laughs> At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin mga repa, <laughs> is wag mong kalimutan na i-like and subscribe tong video natin ha. So tara tara, uwi na tayo boy. <laughs>